We are in Nike shop, baby.
Mama, così?
Sisi. Check. So hi mga pangga, ito na nga. At excited na akong i-share sa inyo ang nabili ko kanina doon sa Nike shop or Nike. Basta yung may check na brand, first ever Nike ko to na sapatos at saka medyas, o diba? Matagal ko talaga siyang pinag-isipan mga pangga kasi medyo pricey siya. So I'm gonna tell you first the price para hindi ko makalimutan mamaya para may idea kayo. So naka 22% siya mga pangga. So the shoe I got only 99 euro, 0.99. So mga 100 euro, nasa 5,500 to 6,000 pesos, ganun. So ayan siya. Tapos yung medyas naman, medyas, yung socks, 3 pair siya. Ayan, nasa 15 euro, so nasa 750 to 800 pesos. So ito yung ano mga pangga, yung medyas, ayan. Color black. Mas pinili ko talaga yung black para hindi masyadong maanuhan. O diba? Mahal na yan sa akin talaga. Kung sa inyo mura yung 700, 800 para sa medyas na tatlong pair lang. Aw. Kayo nang rich, diba? Rich na kayo, rich. So ayan, ito na nga, excited na akong i-share sa inyo. So this one is Air Force One. So gusto ko talaga yung panda color na ano na shoe, pero wala silang available. So ito na lang. Ayan. So ito na lang siya mga pangga. Actually parang may panda din siya pero yung check niya may ano lang siya, color combination na blue. Ayan siya. O diba sobrang pretty. Ay, nakakaloka. I'm very happy talaga. So ayaw ko talagang bilhin sana, nag-hesitate pa ako, pero sabi ng asawa ko, why not peanut, diba? Nagtrabaho ka naman, laging ano ako yung may nag-overtime extra ganun. So ayan. Pero ang ganda niyo mga pangga, ang pretty pretty. Ayan siya mga pangga. So sinabi ko na lang I deserve it para hindi na ako maano, di ba? Ayan. Ito na yung pangalawa kong mas mahal talaga na sapatos na nabili ko na may ano na brand, o, di ba? So yan lang mga pangga, if you think naman na deserve niyo at may extra money naman kayo, hindi kayo mamulubi, ayan, bilhin niyo na. So ayan lang. Thank you so much mga pangga. Hope you like this. Ayan, at magka-idea kayo kung magkano. Ayan, kaya kung gusto niyo, pag-ipunan niyo, <laughs> ayan. Charit, o, di ba? Pinag-ipunan talaga namin ko ito para before bilhin. Ayan. So thank you.